Mag-gisa naman tayo muna ng bawang for today's video, mga kaloka. Magluto ako ngayon ng munggo. Kahit Sabado pa, Sabado na pala. Eh, kahit anong araw naman pwedeng magmunggo, di ba? Pero kadalasan, yung iba, Friday. Kami, kahit anong araw. Ayan. Maggisa na ako ng bawang, maggisa na ako ng baboy. Munggo for today's video. Sabado, munggo. Ayan, mga kaloka. Kailangan durog na durog yung kamatis. Naglalagay kasi ko ng kamatis sa munggo. Yung iba hindi. Siyempre, kanya-kanya naman tayong ano, proseso o kung anong sinasahog, basta pwedeng isahog. Char. Tignan natin yung kamatis. Gusto ko lutong-luto. Para hindi, ano, madaling mapanis. Mainit pa naman yung panahon ngayon. Ayan, mga kaloka. Ito na nga, mga kaloka, lagyan ko siya ng malunggay. Wala kasi kung nabili yung ano eh, yung dahon ng ampalaya. Kaya instead na ampalaya, eh wala. Ito yung substitute ng ano, ampalaya na dahon. Ano na lang, malunggay. Ayan. Kulong-kulo na siya, mga kaloka. Lagay natin yung malunggay. Ayan, mas sabagay, mas masustansya pa nga yung ano, mas grabe yung benefits, masustansya ito, yung dahon ng malunggay. Malunggay leaves. Ayan, mga kaloka. Munggo for lunch ang ulam namin. Pa-share naman po ng aking video, mga kaloka. Thank you po sa pag-support. Ayan. Tikimin.
Sarap. Sarap kasi luto ko. Char. Ayan, mga kaloka. Hinaan natin yung apoy. Natin, ayan. Bye muna, mga kaloka. Blessed Saturday, everyone.